Guys, ako food, guys.
Kato naay mga binuhi diha no nga pato, manok, baboy. Bisan unsa nga binuhi no.
Na, tanawa, mga tamay
Okay ni okay kini siya oh, kini akong pinalit na order nako sa Shopee no.
kay na winding ipala.
Kini nga blade no, tag two hundred ra man ni siya kapin. Gamit kay sa akong kuan kay kanang naa kay mga hayop no.
So, magkuha siya. Na guys, kay Papa.
Kay mahal kayong feeds ba. Unya nga ang style nako nagpalit nag-order ko ani niya.
Okay.
Manguha ra ko mga gulay-gulay nga reject na sa market kay panglabay ra man ang gulay-gulay no.
Guys.
Kaya kinahanglan naa gyud mo'y kuan barina kay wala may barina di man pud niyo magamit ninyo.
Ano?
Dapat naa gyud mo'y barina no para ma mao mo sa imong pino anang iyang kuan, yung mga gulay no. Pwede saging kanang mga ubod no, wala mga kanang mga linghod ayaw na ng mga gahi kay madaot iyang blade kay nipis na kaayo no.
One go.
Dako sa katabang kay ang feeds karon pati yung mahala kayo. Muna nga kuha na ta mga gulay-gulay yan, butangan og tahop, okay kayo eh no. Nya ang style pud nako lahi pud ko kay maglungag mo na mo koy konsumo ni sila. Kay ginapalitan nako tag bugas no para sa ilang bahog niya. Ako ra pong isagol ning gulay-gulay. Nya butangan og tahop gamay no. Muli kayo kuan para masumhan man gud ning pato sa og kini pakaon nimo no. Wala nga sa sagulan ako kanon maglungag ko. Kuha ko mga upat ka kumkum. Mo ni akong kuan sila ah, pakaon no. Mo ni akong abuhan dire. Dire dire jud ko gadlungag sa ila ah, no. Social kay ni akong kuan kay akong binuhi kay mga red rice ang kinaon ani. Hmm, mga red rice ni. Oh. Nagpalit man ko nito sako no. Kato ra po ning mga kuan reject na kanang mga mga kuan ba kanang mga sinilhigan no. Ni sagol nimo diha para ganahan jud sila. Nya butangan po nimo tahop gamay para lami ilang higop-higop sa kuan no, nay sabaw-sabaw gamay no. Tagtahop nga upat ka kumkum. Ah, okay kaayo. Mo na diskarte diha no. Kini bidha lagi na kay binuhi no kay ma-exercise imong lawas. Naa kay obligasyon ba di kay magsige ra kag kuan diha pag human nimo mata tambay-tambay ra ka kini kay pag mata nimo bahog man ka diretso. So ma-exercise jud siya no imong lawas, ma-practice ba niya ganahan pud ka molantaw sa imong mga binuhi kay kadaghan man gud no. Sa una kuan na ni sa kabuok ba, upat ra ni kabuok. Usa ka pato nga laki og usa ka itik nga laki og duha ka bayi no. Tag two hundred akong palit ani. Karon daghan na kaayo eh. Way labot sa nangamatay ani, namatyan ni sila og kinse ka buok. No, katong mga gagmay pa nangipit sa mga net ba nga kuan.
Nagkadaghan oy, makalingaw pod biya no, mawala sa kalaay ba no. Silbi exercise mo imong imong kuan ba, exercise mga buntag ba no. Pagmata nimo naa na kay obligasyon ba, di kay sige ra kag magmata nimo sige ra kag cellphone, sige ra kag marites no. Unta ra gyud ni na kay binuhi kay naa naman kay obligasyon no. Makalingaw pod biya sige lantaw-lantaw sa imong binuhi nakadaghan. Limot-limutan lang gud nimo ay lang ang gasto. Uh, imong uno na na-enjoy kasi imong pag kuan no, pagbahog paglantaw sa imong mga binuhi no. Makawala po sa kuan ba, laay, di ba?